Mga guys, ayan po yung okra namin na kinuha ni Ruth. Ayan. Hmm. Hmm. Okra. Sige po guys, thank you for watching. Bye bye. Mga guys, ayan po, mangunguha po kami ng okra sa may kapitbahay. Ayan, nangunguha si Ruth ng okra. Ayan. Mamimitas tayo ng okra guys. Ilaga natin. Masarap ito sa ano. Sa, ayan. Masarap ito. Ayan. Nangunguha tayo ng okra. Habang nagbibideo, ayan. Ayan. Ayan si Ruth kumukuha ng okra. Ayan, marami na, marami na siya nakuha. Ayan. Ayan. Ang ganda ng ano, okra po guys. Oh. Oh. Ayan. Ang ganda ng mga okra. Ayan. Sa gilid-gilid lang kami, hindi kami pumasok sa loob. Pag pumasok, naku po.
Makate.
Makate. Ah, dito, dito lang. Ayan. Ayan, si Ruth kuha pa.
Ah! Bakit? Eh, thank you.
Hmm. May tinapon.
Eh, ba't ko tatapon? Sorry, ba't ko ba tinapon? Diyos ko, ba't ko ba tinapon?
<laughs>
Di ko lalagay, natapon. Thank you.
Ayan, kuha kami ng okra. Ayan, nangunguha kami ng okra. Hindi pa naman ako naliligo guys. Ayan. Ayan, okra, okra. Ayan. Nangingi kami kay, ano, kay Ate Esper. Yung tita ng bayoko. Ayan. Ayan, ang ganda oh. Ganda po guys. Ng ano dito tanim. Ayan, ano, sabi pa, dulo pa po yan. Ayan. Ang daming bunga guys. Oh. Ayan. Nanguha kami. Ayan. Hindi lang kami pumapasok sa ano. Kasi makati, paano siya makati. Mm. Ayan guys.
Ayan guys, ah, ang ganda ng ano, okra. Oh. Ang ganda kaya guys, ha. Sige po guys, thank you for watching. Bye bye. Nakapasok kasi yung daan po. Tinatabas po yung iba nilang ano. Ayan. Ayan ang okra dito sa tita ni Brando. Ay, si Ruth.